Nag-iinit din ang ulo ng ilan nating mga kababayan. Ito na nga, nag-init ang ulo ng dalawa pong opisyal ng Antique. Caught in action ang suntukan ni Mayor at ni Vice Mayor diyan po sa bayan ng Tobias Fornier. Audio, no? Pero nag-aaway si Mayor at si Vice eh. Diyan sa video na yan. Pilit po kasing pinasasara ni Vice Mayor Jose Tobias Fornier ang pinto ng closed van na naglalaman ng relief goods para sa El Nino victims. Eh, hinarang po ni Mayor Toto Ernesto Tahan Langit ang pintuan ng sasakyan ng ilang beses hanggang sa nagkapikunan na. Napikon po si Mayor at pinagsusuntok si Vice. Tinangkang gumanti ang Vice pero mabilis na umawat ang mga tao. At yan po sa cellphone video na uploaded sa FB ni Mayor, idadrive sana ni Vice ang closed van na naglalaman ng halos 1,000 food packs.
Hmm.
Pero sumakay si Mayor at pilit na <laughs> inaagaw ang susi mula kay Vice. Grabe talagang ano, no?
Hmm, yun pala yun.
Ang initan nitong dalawang to.
Oo.
Matindi pa sa summer.
Yeah.
Ang init ng ulo ni Mayor at ni Vice.
Oo.
Mm-hmm. Sinabi ng alkalde na hindi niya pinapayagang mamigay ng DSWD food pack si Vice Mayor. Dapat daw kasi Municipal Social Welfare and Development Office ang siyang nangunguna sa distribution.
Ah. Hmm, mhm.
Depensa naman ni Vice, siya dapat ang namimigay ng ayuda dahil siya mismo ang nanghingi ng relief packs mula kay Antique Governor Rhodora Cadiao. Ayan, nagsorry na ang dalawang pinakamataas na opisyal ng bayan ng Tobias Fornier at pinayuhan din sila ni Antique Governor Cadiao na iwasan ang pamumulitika.
Hmm. Mm.
Nasa ilalim ng state of calamity ang kanilang bayan kaya dapat malamig lang ang ulo at mas unahin siyempre ang kapakanan ng kanilang mga kababayan.
<chuckles>
Ang init ng ulo naman kasi ni Mayor at ni Vice Mayor, ayan tuloy medyo nakakahiya sa kanilang mga kinasasakupan.
Hmm. Hmm.
Hindi magandang ehemplo yung gano'n, no?
Mm.
Nagsusuntukan si Mayor at Vice Mayor.